Sir. Sir, sir, excuse me lang po, sir. Ano pong, ano niyo, sir? Ano pong, kanina pa kasi kita nakikita dito, sir, eh. Umuulan, sir, may bagyo. Ba't nandito po kayo?
Hindi kasi, sir, ano?
Ah? Bakit ano?
Galing kasi ako sa kapatid ko, nagbakasakaling ano.
Oh.
Eh, makahiram ng konting barya, o pera man na pambiling gamot sa anak ko.
Oh.
Hindi ako pinahiram eh. Tapos nawala pa ako ng gasolina sa motor. Sunod-sunod problema ko, sir.
Taga saan ka ba? Taga saan ka ba?
Medyo malayo pa dito, sir. Mga isang oras pa biyahe mula dito, sir, eh.
Ganon?
Tapos umulan pa, grabe malas ko ngayon, sir.
Ba't asa ba yung kapatid mo?
Eto, halos pinalayas na nga ako eh. Galit na galit pa sa akin eh.
Ah, umuutang ka sa kapatid mo?
Humihiram ako ng pera, ayaw niyo ano, ayaw niyo pahiramin. Nung may pera ko, pinapahiram ko naman siya, pero nung ako nanghihiram, ayaw niyo ako pahiramin.
Ba't para saan ba sana yung pera?
Importante kasi ito. Kulang kasi, bumili ng pagkain, tapos gamot ng ano, anak ko, kaso kulang pa rin talaga, sir.
Okay.
Sir, sir, di ba na, ano, napapanood kita, sir, eh.
Ba Ah, napapanood mo ako.
Sir, di ba ikaw, sir, yung ano, yung tumutulong sa mga ano? Eh, di ba, teka lang, sir.
Oo, ako nga yun.
Sir, ikaw nga yun, sir.
Kung kilala mo ko sino, anong pangalan ko?
Si Sir Anton, sir. ANTON VIDEO, sir.
Ako nga yun.
Sir, baka naman, sir, ano, sir. Sa muntik pa kami mag-away, sir, eh, dahil pinipilit ko makahiram ng pera, eh.
Magkano ba hinihiram mo?
Nanghihiram ako ng 5,000, sir, kasi pambiling gamot, pagkain namin sa bahay sa loob ng isang linggo.
Panggamot?
Natanggal ako sa trabaho, sir, eh.
Ilang ano na ba yung anak mo?
3 taon pa lang, sir.
Ah, bata pa nga. 3 taon. Babae, lalaki?
<laughs> Babae, sir. Sir, baka naman matulungan mo ko, sir. Sir.
Hindi, ganito ha.
Sir.
Hindi, huwag ka na lumuhod. Tumayo ka. Huwag ka lumuhod. Ganito ha. Kasi followers kita, sabi mo.
Yes, sir.
O tsaka kahit hindi naman kita followers, kung ano lang maitutulong ko sa'yo, ha? Galing to sa nakakataas, hindi sa akin, ha?
Maraming salamat, sir.
Bibigyan kita, ha? Magkano? 5,000. Oh, sagot ko na yung 5,000. Utang mo.
Sir.
Kalma ka lang, wag ka na problema, ha? Maraming salamat sa suporta mo sa akin, ha?
Thank you, sir.
Oo, umuwi ka na. Tsaka umuulan, no? Basa ka na. Cellphone mo baka mabasa. Ah, 5,000. Ha, uuwi ka na, ha? Tapos bumili ka ng pagkain ng ano mo, tsaka gamot ng anak mo, ha?
Maraming salamat, sir.
Bibigyan kita ng kape, ha? Tsaka lang, wait lang.
Ito ha, kape. Ah, Xanthone Gold Coffee Mix.
Thank you, sir. Thank you, sir. Idol, idol, sir. Idol, idol ka talaga, sir.
Hindi, ganito. Okay lang ba?
Idol na kita, sir.
Okay lang ba i-upload ko to to inspired other lang?
Sir, walang problema sa akin, sir. Ang laki po na itulong niyo sa akin, sir.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
<laughs> Thank you, sir.
Ano ba pangalan mo?
Joey po, Joey.
Joey. Oh, Joey, ha, uwi ka na ha. Xanthone Gold Coffee Mix. Ayan, bibigyan natin kay Kuya. Tsaka ito yung kape na iniinom ko. Ayan, kung ako sa inyo, tangkilikin nyo na ang Xanthone Gold Coffee Mix Herbal Coffee. Ah, ito sa'yo ha. Okay.
Maraming salamat, sir. Sir, <laughs> tulong ko talaga.